Hello mga lalabs, mga vayots! Mega love shoutout po sa inyong lahat. No, magandang araw po sa inyong lahat. At ngayon po ang ating topic ay itong babaeng mukhang incentives na si Jam Magno, na kung saan ay tumira na mali-mali pa, no? Yung binubudol niya ba, minamanipula niya yung tao, lalo na yung mga followers niya, mga kababayan. Patungkol dito sa People's Initiative na ito na kung saan ay nakapag-vlog na ako dito sa Facebook, no? Itong kumakalat ngayon Luzon, Visayas, Mindanao na kung saan ay mayroong nagbibigay ng pera, nagbabayad sa mga tao kapalit pirma. 100 pataas po, 100 pesos pataas po yun, no? Lalo na sa mga probinsya, mga bara-barangay, na hindi nila ini-explain na yung papel na yon ay para sa pagbabago ng Constitution, kundi ayuda ang kanilang sinasabi. So, minamanipula po, niloloko ang taong bayan. So, ngayon, ito si Jam Magno na mahilig, mukhang incentive, siyempre pinaglaban niya po ang kanyang amo na according to Senator Imee Marcos, ang pasimuno ng ang taong may pasimuno ng People's Initiative na yan na kumukolekta ngayon ng 7 to 8 or sasabihin na natin 10 million na signature campaign para amyendahan ang 1987 Constitution para gawing, ang sabi nila, para daw maraming mamuhunan sa Pilipinas. Gaya ng una kong vlog kanina sa YouTube, babasahin ko kung ano ang talagang totoo. So mga kababayan, <clears throat> dito muna po tayo, sagutin natin itong kabobohan ni Jam Magno, no? Na piling maganda ngayon, eh, tingin niya sarili niya, gandang-ganda siya sa sarili niya dahil nga siyempre naritoke. Tapos, yun, pumuti sa kanyang mga sabon na mix, mix, mix yung chemical. Tapos, eh, feeling matalino. So, dito makikita ngayon kung gaano kabobo ang hinayupak na to.
Ang ako'y gusto ipasabot sa mga tao regarding the People's Initiative. First, you said that this was an action from the House Speaker. And I said that this is false. Why? Because the form itself has the House Speaker's name, the President, The Senate President, and the rest of the Filipino people. That's us. The People's Initiative
Mali yun ha. Unang-una, doon sa papel na iyon na pinakita po ng Rappler, wala pong nakalagay doon na pangalan ni Pangulong Bongbong Marcos at ng kanyang amo na House Speaker na si Martin Romualdez na kung saan ay nagbibigay ng malaking incentives dito sa mukhang ng babaeng ito na mukhang incentives. Amo po niya si Martin Romualdez at wala ding nakalagay doon sa papel na iyon na pinakita ng Rappler na andoon din yung pangalan ni Senate President Migz Zubiri. So siya po ang pakalat or nagsiwalat na kung saan ay kahit si Martin Romualdez na amo niya dinideny ngayon na hindi galing sa kanila ang hindi galing dyan sa Congress ang pasimuno ng pirma kontra pirma ayuda, pero yun pala pirma para sa Chacha. So ito siya, mabunganga kasi. Kaya nagkanda bukingan ngayon.
It's an effort, okay, to urge our government to finally talk about the Constitution and the amendments we need to make for our economy to recover. Pero ang kahirapan
Ito pa pala nakalimutan ko. Yung sinabi niya, galing daw yun sa presidente, sa House Speaker, at saka sa tawag dito, sa Senate President, at sa people of the Philippines, including us na sinabi niya, "Hoy, Jam Magno, kilatan ka sana day. Ayaw mig iapil sa inyong kabuang ha, sa inyong pagkamini mini, sa inyong kaanimal diya sa Congress, sa inyong amo, ayaw mig iapil ha. Kay kami, oo, mayroon doon kailangang maamyendahan sa 1987 Constitution. Kung ako ang tanungin, yung 60-40 ang sa akin. At yung pagdating sa energy, sa kuryente, dahil tayo yung may pinakamahal na kuryente sa buong Asia. Yun ang gusto ko doon. Pero yung gawing parliamentary, kaya magkaroon ng chacha para magiging presidente si Bongbong Marcos habang buhay siya. Kailan siya mata na maaalis bilang pangulo kung siya ay patay na kagaya ng tatay niya na tumira, nagiging 21 years sa pamumuno? Dahil bakit? Ulitin ko to. Dahil sa parliamentary na yan, wala na pong eleksyon. Kapag mapalitan ang 1987 Constitution na kung saan ginawa yun ng kanyang amang si Marcos Sr. dati. Kaya malaya si Marcos Sr. na Nagiging pinuno ng Pilipinas 21 years dahil doon tinanggal din niya yung Congress dati at maraming krimen ang nangyari. So ito, continue.
Yan, sinisiraan po ito ng iba't ibang mga tao sa hindi ko alam na rason. Like for example, nagkakagulo
Excuse me, Jam Magno. Hindi po sinisiraan ang Chacha kung idinaan ninyo ng amo mo at ng kanyang mga hinayupak na mga kongresista na mga kasabwat sa legal na pamamaraan na pagdidipatihan dyan sa Congress at sa Senate. Kung ano yung mga provision na dapat tanggalin doon at palitan. Pero wala eh. Dinaan ninyo po sa pagiging balasubas at tarantado ng amo mo na kung saan ay ang Amerikano ang kanilang backer nasa likod. Bakit? Mamaya babasahin ko. So, Jam, wala kaming ano dito ha, kayo. Yung amo mo at ikaw kasabwat ka dito sa panlilinlang sa taong bayan. Hinayupak ka.
Sa Davao City because supposedly ang nagpapalakad sa Davao City ng People's Initiative ay si PBA Party List Congresswoman Migs Nograles. Sa hindi po nakakaalam, ang awayang Duterte at Nograles, ever since the world began pa po iyang away na yan.
Okay.
Ayaw ko makisali. Ayaw din dapat nating makisali kasi ang away ni Cong Pulong at ang away ni Cong Migs, hindi tayo kasali, guys, ha? Ang Davao City po ay hindi po ang buong Pilipinas. At nakakatawa,
Correct. Wala tayong pakialam sa away ng dalawang politiko na yan sa Davao City dahil hindi tayo kasali dyan. Dahil alam naman ng taga Davao na kagaya ko na ang mga Nograles ay matagal ng losers. Malaki ang galit at inggit sa mga Duterte dahil lang ilang beses silang nag-attempt tumakbo mayor, vice mayor, hindi po sila nananalo ha, Jam Magno. Okay, wala tayong pakialam dyan sa kanilang away. Pero may pakialam kami bilang Dabawenyo, Jam Magno, sa panloloko ni Congresswoman Migs Nograles sa pagpapapirma niya ng papel na yan na People's Initiative kuno na kung hindi man yan para sa tao. Congress Initiative po yan, gaga. Dahil galing yan sa Congress, hindi yan galing sa taong bayan na papel. Sino ba ang may nagprint niyan? Taong bayan ba? Hindi. Hindi kami na taong bayan ang nag-post Napalitan ang 1987 Constitution, kundi yung mga taong pinangalanan mo, number one si Bongbong Marcos na presidente, sa utos niya na sa kanyang pinsan na i-post iyan na House Speaker at sa kanyang kaututang dila at humihimod na puwit na Senate President na si Migz Zubiri at yung ibang mga kongresistang humihimod din sa puwit ni Martin Romualdez na amo mo Jam Magno dahil takot silang mawalan ng project ang kanilang distrito. Wala kami pakialam dyan sa away ni Congressman Pulong Duterte at ni Congressman Migs Nograles. May paki kami doon sa kanyang panloloko, pagpapapirma sa taong bayan na sinasabing ayuda, nagbabayad ng 100 pataas, 100 pesos pataas, tapos sabihin ayuda, yun pala ay pagbabago ng konstitusyon. Hindi in-explain sa taong bayan. Diyan ang kaming taga Davao, Jam Magno, may pakialam. Ikaw wala ka mang paki dahil bakit? Mukha kang incentives. Dahil nabibigyan ka ng incentives. Kapal ng pagmumukha. Baga kay kag nawong day.
Ang sabihin, lalo na talaga sa mga tao na kilala ko sa Davao City, nung nakaraang eleksyon na sinabi nilang Davao is not for sale, the whole of Davao is not for sale, and besides, this is really not to buy your vote. Because kung may ayuda ka mang matanggap for signing the People's Initiative, it is an incentive. It is not buying your vote because this is not an election. It is simply to
Tingnan mo kung gaano kakatanga, Jam Magno. Isaksak mo sa bunganga mo na malaki kahit na ano yan, kahit na retoke ka pa. Yung sinasabi mong buying, hindi binibili yung boto, kung makakatanggap ka dahil pumirma ka, ang tawag dyan incentives, walang pinagkaiba po yan dahil pinaganda mo lang ang salita. Dahil hindi eleksyon, kaya hindi matatawag na vote buying. Tanga, gaga ka talaga, Jam Magno, kahit kailan. Bogok! E isa lang ang ibig sabihin nun. Yung vote buying at saka yung incentives na yan, suhol. Kagaya mo na sinusuhulan ka para ano, ipagtanggol ang amo mong tambaloslos.
Signal our government that the people want change. Akala ko ba gusto natin ng pagbabago? Ang pagbabago ay
People want change? Sino ba yung want change? Kayo dyan sa Kongreso, si Pangulong Bongbong Marcos. Want change, ha? Kung totoo na si Pangulong Bongbong Marcos gusto ng pagbabago, eh bakit panay siya angkat ng angkat ng bigas sa kung nanalibot niya na halos kalahati ng mundo maghanap ng bigas para angkatin, para ipalamon sa mga Pilipino. Partida ha?
Ekonomista si Bongbong Marcos. So, hindi niya kayang gampanan pati yung kanyang pang-uuto sa taong bayan noong panahon ng eleksyon ng Partido Federal. Na kapag si Bongbong Marcos ay mananalo, ano sabi ni Bongbong? Ang bigas, gagawin niya ang lahat ay magiging 20 pesos ang kilo. Pero nagiging 20 pesos ba siya? Nag-jump nga eh. Pataas ng pataas ng pataas, nag-spaghetti ang mga bilihin. O, hindi kaya ni Bongbong Marcos, anong nangyari? Naglagay siya ng isa ring bilyonaryong best friend na nagbigay ng 30 million pesos para sa kanyang kampanya last 2022 sa presidential. O, anong nangyari ngayon? Ano ba yung development ng bagong ano na yun, bilyonaryong inupong sekretary ng Department of Agriculture? Nga nga.
Galing po sa mga signatures ninyo. Ang kahirapan sa mga Pilipino ay naniniwala kayo sa fake news. Naniniwala kayo sa chismis. Mag-iiba ba ang feeling nyo about sa People's Initiative na to kung ang mga Duterte ang nagpagawa? Sa mga hindi po nakakaalam, si Senator Robin Padilla po ang unang tao sa Senado na nagsalita about the constitutional amendments, specifically in seven economic provisions to allow foreign direct investment. Yan lang po yun.
Yes, tinuod na, Jam Magno. Pinost po yan ni Senator Robin Padilla, pero saan part? Parliamentary ba o federalism? Pinost po yan, Jam Magno, ni, bakit hindi mo kinumplito ang pag-mention mo sa pangalan ni Senator Robin Padilla? Pinost niya yan sa saan? Jam Magno. Federalism, hindi parliamentary. Ogok, mag-aano ka pa? Magmi-mention ka naman lang ng tao, idadamay mo na lang sa kabobohan mo, kulang-kulang pa. Parang utak mo eh. Kulang-kulang ka day. Gaya ya ra kang dako, naong lang jud kag incentives, maura na. Pag sure sa imong kinabuhi diha. Kahit ano pang gagawin mong pagbubunganga sa TikTok, sa Facebook, kung saan-saan pa, hindi mo maalis ang katotohanan na kayo, ang amo mo, nanlinlang sa taong bayan, bumibili kayo. Binibili niyo yung pirma ng tao, yung mga pobre, at sinasabi ninyong pirma kayo dito para ayuda, yun pala, para sa chacha or charter change, mga hinayupak kayong dako, yawa mo. And by the way, highway, Jam Magno, kay pinagyayabang mo man yung incentives na sinasabi mo, ito lang yung tanong ko sa iyo, sagutin mo. Saan kinuha ng amo mo ang perang pinambabayad sa taong bayan para pirmahan yung People's Initiative papers na yan?
Sino ba ang
Saan ka kinuha ng amo mo ang pera na yon, Jam? Yun yung sagot.
Ang pira ba yan ay, ang budget ba yan? Galing ba yan sa Congress? Mao-audit ba ng COA? Or certification lang ulit? O, di ba? Yun ang sagutin mo dyan, Magno. So ngayon, mga kababayan, ito, ang sasabihin ko sa inyo, babasahin ko. Yung ginagawa ngayong pagpapa pirma ng People's Initiative na yan, na paper, na papel na yan para sa Chacha, Constitutional Change or Amendments, eh, ano po yan? Pinaghandaan po yan at according dito sa Kabataan Party List ay pinaghahandaan na, nagro-rolling na yan noong December 15 pa, 2023, target plebisito intended to finish July 8, 2024. So sabi pa dito ng Kabataan Party List na best friend ni Martin Romualdez, sabi dito, this is a perfect gift. Not only for Marcos Jr., but also for his foreign patrons from the US and the other monopoly capitalists eager to capture our economy and markets through a reversal of nationalist constitutional provision on patrimony. Yan, ang sa totoo, mga kababayan, ang nasa likod pa ng pag-aamyenda ngayon ng konstitusyon ng Pilipinas ay hindi lang Congress, hindi lang ang presidente, kundi sa utos din po ng patron ni Pangulong Bongbong Marcos na Amerika. I am now, ngayon, alam nyo na. Kaya wag po kayong magpirma-pirma dyan. Kung may mga taong pupunta sa inyo magpapirma, palayasin ninyo. Yun lang yun.